Bilang isang bansa na kilala sa kanyang pagkain, ang Pilipinas ay may malawak na saklaw ng mga kagustuhan sa pagkain. Ang pagluluto ng manok ay isang pangkaraniwang tradisyon sa maraming Pilipino, at kabilang sa mga popular na parte ng manok na ito ay ang chicken drumstick. Ang pagbili ng manok na drumstick sa Pilipinas ay maaaring maging isang bihirang karanasan na puno ng mga kasiyahan at kaalaman tungkol sa produktong ito. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang mga aspeto ng pagbili ng chicken drumstick sa Pilipinas, kasama ang mga lugar kung saan maaari itong mabili, mga konsiderasyon sa kalidad, at iba pang kaugnay na impormasyon. Ang kagandahan ng chicken drumstick. Una sa lahat, dapat nating bigyang pansin ang kahalagahan ng chicken drumstick sa pagkain ng mga Pilipino. Kilala ang drumstick sa kanyang malambot na karne at masarap na lasa. Ang malaking porsyon ng karne na ito ay madaling iluto at madaling malasahan, kaya't ito ang paboritong parte ng manok ng maraming tao. Maaari itong lutuin sa iba't ibang paraan: prito, inihaw, nilaga, adobo, at marami pang iba. Mga lugar na maaaring mabili ang chicken drumstick sa Pilipinas. Maraming mga lugar kung saan maaaring mabili ang chicken drumstick. Ang pinakakaraniwang lugar upang bumili ay ang mga palengke at tindahan ng karne. Sa mga palengke, maaaring makakita ng mga sariwang manok na ibinebenta ng mga lokal na mangangalakal. Karaniwang mura ang presyo ng manok sa mga palengke at may kalidad din ang mga ito. Kung mas gustong magkaroon ng mas maraming option, maaari ring bumili sa mga supermarket. May mga pre-packaged na chicken drumstick na maaaring mabili sa mga grocery store, kung saan maaaring mas mapadali ang pagbili ng mga ito. Konsiderasyon sa kalidad sa pagpili ng chicken drumstick: mahalaga ang kalidad ng karne. Dapat na maging sariwa ang manok at walang amoy na hindi karaniwan. Kailangan ring siguruhing walang pekeng sangkap na idinagdag sa manok. Ang kulay ng karne ay dapat matingkad at hindi dapat masyadong maputla o madilaw. Bilang pagsubok, maaaring pindutin ang karne. Dapat ito ay malambot at hindi matigas. Mga tips sa pagluluto: pagkatapos bumili ng chicken drumstick, mahalaga ring malaman ang tamang paraan ng pagluluto nito. Isa sa pinakasikat na paraan ng pagluluto ng chicken drumstick sa Pilipinas ay ang adobo. Ang manok na adobo ay nagbibigay ng masarap at malasa na lasa na siguradong magugustuhan ng marami. Maaari rin itong prituhin, inihaw o gawing pang-ulam sa iba't ibang mga lutuin. Ang mahalagang bahagi ng kultura, ang pagbili ng chicken drumstick sa Pilipinas ay hindi lamang tungkol sa pagkain. Ito rin ay tungkol sa pagpapahalaga sa kultura at tradisyon ng bansa. Ang manok ay isang pangunahing sangkap sa maraming tradisyonal na lutuin ng Pilipinas at ang pagpili ng tamang parte ng manok tulad ng chicken drumstick ay isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa mga masasarap at sustansiyosong pagkain.
Pagtatapos sa buod, ang pagbili ng chicken drumstick sa Pilipinas ay isang karanasang puno ng kasiyahan at kaalaman tungkol sa pagkain. Mahalaga ang tamang lugar, kalidad ng karne, at pagluluto upang masiguro ang isang masarap at nakakabusog na kainan. Sa bawat hibla ng chicken drumstick na iniluluto at inilalantad sa mesa, nagbibigay ito ng pagkakataon para sa mga Pilipino na ipakita ang kanilang pagmamahal sa pagkain at kultura.